Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kakaibang random name picker game ginamit ng isang guro sa class recitation. Kinaaliwan online. Mensahe ng pasalamat at tila pamamaalam ng isang loyal customer sa kinalakihang restaurant viral. Kauna-unahang babaeng Arabian astronaut na nakapag-travel sa space, kilalanin. Cremation ng isang aso, aksidenteng nagsimula ng malaking wildfire sa Amerika. Higit 10 milyong pisong halaga ng ari-arian na abo. 25 anyos na binatang isinilang at lumaki sa Singapore, namumuhay bilang stateless individual. At sa trending showbiz balita, BINI Gwen nag-ala Pennywise sa kanyang Halloween makeup transformation at Sabrina Carpenter kabilang sa cover stars ng Time 100 Next. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, class recitation with a twist. Level up na ka ba ang hatid ng isang gurong ito mula Negros Occidental? Kung dati kasi ay nakakaba na ang pagbunot ng pangalan gamit ang index card sa tuwing class recitation, mas naging extra exciting pa ito dahil sa kanyang kakaibang random name picker game. Kung ano ang pakulo ni Teacher Bailon, sama-sama nating panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Marahil ang ilan sa atin ay nakaranas ng matawag ang pangalan sa class recitation sa pamamagitan ng index card. Pero dahil mas modern na ang panahon ngayon, hindi siyempre magpapahuli ang ilang guro para i-level up ang nakakakabang paraan ng recitation. Gaya ng grade 9 teacher na ito mula Sipalay City, Negros Occidental, na gumamit ng isang application para magsilbing tagapili ng pangalan ng mga estudyanteng magre-recite. Sa ibinahaging video ni Teacher Adonis Bailon online, sinabing ganito ang point of view kapag walang nagtataas ng kamay para sumagot sa klase. Kwento nito, madalas niya raw gawin ang mga paandar gaya nito para mas gawing exciting ang klase habang napapanatiling nakatutok at nakikinig mabuti ang mga estudyante sa kanyang mga lesson. Tila nakakuha naman ng ideya ang mga kapwa guro sa naturang post ni Teacher Adonis. Ang viral video, umabot na nga ng 4.7 thousand reactions at 620,000 Plays. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, thank you for 32 years. Magkahalong tuwa at kirot ang naramdaman ng manager ng isang sikat na fast food restaurant nang mabasa ang mensahe ng isang loyal customer na isinulat nito sa resibo. Bukod kasi sa pasalamat sa kinalakihan niyang restaurant, tila nagpapaalam na ito dito. Ang katotohanan sa kalagayan ng customer, pakinggan sa trending report ni Rose Babera.
Hindi inaasahan ng isang manager sa isang fast food chain sa Cebu City ang natanggap na mensahe mula sa isang loyal customer sa branch na kanyang pinagtatrabahuhan. Una, nakarating kasi kay Michelle Centurias ang mensahe na nakasulat lamang sa likod ng isang resibo. Ikalawa, nagsimula kasi ang liham sa pagpapasalamat ng customer sa 32 taon na kasama at bahagi ng kanyang paglaki ang restaurant na ito. Ngunit sa bandang huli, tila namamaalam na ito dahil ito wari niya ang huli niyang kain dito. Ibinahagi kasi ng customer na kasalukuyan siyang sumasailalim sa chemotherapy matapos ma-diagnose na siya ay may stage 4 cancer. 3 buwan na lang din aniya ang nalalabi sa kanyang buhay ayon sa kanyang doktor. Kaya sa huling pagkakataon, kumain siya sa kinalakihang restaurant at hindi pinalampas na mapabatid ang pasasalamat rito. Until my next life, pahabol pa nga nito. Bumaha naman ang mensahe ng pag-asa at pagpapaabot ng dasal at panghihikayat para sa customer ang post na ito. Marami ang naniniwala na maaari pa ring mangyari ang imposible at inaasahan ang kanyang paggaling. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, ligaw na kaluluwa, subsidized na edukasyon, healthcare at pabahay. Ilan lamang ito sa mga bagay na natanggap ng Singaporean citizens. At bagamat isinilang at lumaki ang 25 anyos na si Rico sa Singapore, hindi niya ito natamasa dahil sa siya pala ay stateless o isang tao na walang nationality. Pero paano nga ba ito nangyari? Ang kanyang kwento tinutukan ni Arnold Herrera.
Naglilibot sa mga parke, naghihintay ng kalaro at hindi man lang nakapasok sa loob ng paaralan. Tila nabubuhay bilang isang ligaw na kaluluwa ang 25 anyos na binata na si Rico.
Bagamat isinilang, lumaki at hindi kailanman lumabas ng bansang Singapore, ay itinuturing itong stateless na individual. Ibig sabihin, hindi ito kinikilala bilang citizen ng kahit anumang bansa at wala rin itong nationality. Kung kaya hindi ito entitled sa anumang education, healthcare at housing support mula sa Singaporean government. Natuklasan lang niya ito noong 2019 nang magkaroon siya ng engkwentro sa mga pulisya at napag-alaman na wala pala itong identity card. Kwento nito, iniwan siya ng kanyang nooy stateless din na nanay sa mga kaibigan nitong Singaporean couple bago ito makulong, bagay na hindi rin alam ng mag-asawa. Nakasaad din sa birth extract ng binata na hindi siya Singaporean citizen noong ito'y isinilang sa isang local hospital. Dahil sa kanyang estado, hirap itong maghanap ng stable na trabaho at magbukas ng sariling bank account. Sa ngayon, tinutulungan ng Immigration and Checkpoints Authority o ICA si Rico para makakuha ng special pass na kailangan itong i-renew kada taon para payagan itong manirahan ng legal sa Singapore. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, binigyang pagkilala ng Guinness World Records ang kauna-unahang babaeng Arabian astronaut na nakapag-travel sa space. Naging makabuluhan ang kanyang naturang space exploration matapos nitong magsagawa ng 10 science experiments na may kinalaman sa biomedical. Ang naging journey ng biomedical researcher na si Saudi sa trending report ni Rovic Manuel.
Kinilala ng Guinness World Records ang 34-year-old astronaut na si Saudi Rayana Barnawi bilang kauna-unahang female Arabian na nakapag-travel sa kalawakan. Kasama si Barnawi sa AX-2 Scientific Mission na lumipad last year mula Florida, USA patungong International Space Station. Sa space exploration niyang ito, layunin ni Barnawi at ng kanyang team na magsagawa ng hindi lang isa, kundi 10 groundbreaking scientific experiments na may kinalaman sa biomedical na kung saan ay malaking tulong para sa kinabukasan ng lahat ng medical practice. Naging matagumpay ang misyon ng Saudi Astronaut Program hindi lamang sa mga isinagawang eksperimento nito, kundi isang tagumpay rin para sa kanilang bansa. Ayon kay Rayana, ang achievement na ito ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para rin sa legasiya ng mga Arabian astronaut at magsilbing inspirasyon para sa kanyang mga kapwa female Arabian. Bago si Rayana, una nang nakapagtala ng kasaysayan upang magsagawa rin ng eksperimento ang ilan sa mga male Arabians na sina Prince Sultan bin Salman naman noong 1985 at Syrian astronaut Muhammad Faris noong 1987.
Habang si Rayana naman ang ika-15 Arabian astronaut ang nakapunta sa kalawakan. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending topic, Love Burns. Ang dapat sana'y mataimtim at madamdaming pamamaalam sa kanyang fur baby, hindi inaasahang mauuwi pala sa isang nagbabagang insidente. Isang fur dad kasi mula Amerika ang aksidenteng nagpasimula ng malaking wildfire matapos nitong i-cremate ang mga labi ng kanyang pinakamamahal na aso. Ang buong kwento sa likod ng trending story, tinutukan ni Arnold Herrera.
Arestado ang isang lalaki sa Colorado, USA sa kasong arson at trespassing matapos aksidenteng magpasimula ng malawak na wildfire. Ang dapat sanay, cremation lang ng kanyang aso na si Rocket. Sa tala ng mga otoridad, natupok ng apoy ang isang 28 square kilometer private property sa Nucla, Colorado, kabilang ang isang cabin na sa kabuuan ay nagkakahalaga ng $200,000 o nasa 11 milyong piso. Ayon sa investigasyon, lumalabas na sumabog ang spray can na inihagis ng suspect sa apoy na siyang nagpasimula ng sunog sa isang kalapit na puno. Maagap itong tinugunan ng nasa 200 personnel, katuwang ang 4 na helicopters at 7 heavy equipment, ayon sa report ng opisina ng Montrose County Sheriff. Agad namang nahuli ang suspect na nakita pang humaharurot palayo sa wildfire sakay ng kanyang ATV. Napag-alaman din na si Rocket ay ipinag-utos ng korte ng Colorado na ipa-euthanize matapos itong magkaroon ng matinding away laban sa isa pang aso. Samantala, natagpuan sa crime scene ang bahagyang sunog ng mga labi ni Rocket. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, ilang linggo bago ang Halloween, may pa-makeup transformation na ang BINI member na si Gwen. Ang P-pop star nag-ala Pennywise ng pelikulang It. At espresso hitmaker na si Sabrina Carpenter kabilang sa cover stars ng Time 100 Next. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Gwenny Wise? Humakot na ngayon ng halos 14 million views sa TikTok ang maagang pananakot ng BINI member na si Gwen sa kanyang Halloween makeup transformation. Dito kasi nag-ala Pennywise ito ng 2017 horror film na It, kung saan nilip-sync din ng P-pop star ang ilang linya ng kinatatakutang karakter.
Biro naman ng ilang blooms o fans ng Nation's girl group BINI, yung palda raw ng kagrupo nitong si Maloi ay napunta sa leeg ni Gwen. Mga gunita na kamakailan lang inilabas na ang trailer para sa Chapter 2 Here With You ng 3-part docu-series ng BINI. Samantala, sa iba pang balita, isa sa tatlong cover stars ng Time 100 Next o listahan ng world's most influential rising stars ang Please, Please, Please hitmaker na si Sabrina Carpenter. Labis ang pasalamat ng 25-year-old American singer sa pagkakapili sa kanya ng Time, gayon din sa isinulat sa kanyang heartfelt tribute ni popstar Christina Aguilera. Maliban kay Sabrina, ang dalawa pang cover stars ng Time 100 Next ay ang NBA player na si Jaylen Brown at CEO ng Springboard to Opportunities Organization na si Aisha Nyandoro. Mga gunita na kamakailan lang gumawa ng kasaysayan sa Billboard Hot 100 si Sabrina Carpenter matapos mamalagi ang kanyang tatlong kantang Taste, Espresso at Please, Please, Please sa top 10 for 5 consecutive weeks. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.